Okay, mga mare. So, ako naman. Okay, itong video na to, ginawa ko to para sa, uh, para sa mga taga Cebu. Okay? Um, nanghihingi ako ng, uh, actually, nag-post ako kahapon. Nag-post po ako kahapon na, um, ayan yung post ko kahapon sa Cherry White na page ko. Ayan yung post ko. Saan kaya ako pwede makisuyo, magbigay ng tulong para sa mga taga-norte ng Cebu kasi hindi ako makaalis. Sabi kong ganun, may schedule ang lola ko sa ospital. Eh, ngayon, ah, hindi pa alam kung kailan lalabas yung resulta dun sa, ano ko, sa lola ko nga. Anyway. Ah, okay. Tapos, ang dami ko syempre, gustong gusto ko pumunta noong nakaraan pa. Kaso, hindi lang talaga ako makaalis dahil nga sa lola ko. Kasi ako lang din ang inaasahan ng lola ko. Syempre, hindi, malakas lang ang loob niya pag nandyan ako. Pero pag wala ako kasi, ano eh. Pero ngayon, willing ako sumaglit sa Cebu. Sasaglit ako sa Wednesday. Ngayon, dadating po na Wednesday, sasaglit ako. I-comment nyo kung ano ang mga kailangan nyo. Kasi alam ko, kailangan nyo. Syempre, apektado kayo ng lindol, walang tubig, bigas, kuryente. Ayan. Kung ano po yung mga kailangan nyo. Kasi nag-iisip pa ako, ano pa bang kailangan nila na pwede kong bilhin. Okay? Willing po ako mag-provide, syempre, uh, ng tulong para po dun sa mga nasalanta ng, ano, ng lindol. Nakita ko kasi dito, nag-search-search ako, marami ring vlogger na pumunta. Ayoko naman din makaabala ng ibang mga vlogger. Tapos, ayoko na rin makaabala ng ibang tao. Kaya ang mas maganda siguro, direct na lang akong pupunta sa Cebu. Total, lagi rin naman ako nasa Cebu. Actually, kakauwi ko nga lang bago maglindol eh. Kakauwi ko lang ng Manila. Ngayon, nasa Manila ako. Tapos, sinearch ko, syempre, nagulat din ako dun sa nangyari. Merong mga willing, ano, willing tumulong sa akin ng mga vlogger. Pero, sorry, nahihiya talaga ako. Nahihiya ako dun sa, ano, makikisabay sana ako ng, anong tul- ng pera, pagtulong, kaso, natatakot naman ako. Natatakot akong mag-abot ng pera. Kasi, ang ibibigay ko pong tulong ay kalahating milyon. Kalahating milyon po ang ibibigay kong tulong dun sa mga nasalanta ng ano. Hindi po ako mayaman ha. Hindi ako mayaman. Kinita ko, kinikita ko lang din po yung pera. Pero, ayun nga, uh, gusto ko mag-comment kayo kung ano po yung kailangan nyo at saan po ako banda pupunta sa Huwebes. Kasi magpe-prepare pa po ako sa Wednesday. Pero mag-update po ako kung kaya po ng Wednesday ako pupunta dun sa Bogo Norte ng Cebu. Ayan, um, ano po bu yung, ano pa ba yung kailangan? Tapos, ah, uh, saan lugar mismo ako pupunta? Kasi meron naman akong mga nakausap na nasasakyan na pwedeng puntahan sa, na pwedeng uh, arkilahan sa Cebu. Tapos meron din mga taong willing tumulong sa akin mag, ano, mag-pack ng mga goods, ganyan. Tapos, uh, kung merong mga makikisabay sa akin, kung merong mga gusto pang tumulong, pwede kayong mag-P M sa akin. Ayan.
At mapapagkatiwalaan naman ako pagdating sa pera. Kaya ko naman i-screenshot sa inyo kung ano yung mga gusto nyong itulong, isabay papunta sa Cebu. Kung gusto nyo tumulong. Kasi kung makikita nyo lang talaga, sobrang nakakadurog as in. Inisipon pa ako, may ano pa nga ako, galing ako trangkaso eh. Bogo. Ito yung nangyari sa Bogo, Cebu. Grabe oh. Dito sila natutulog sa ano, sa kalsada. Ayan oh. Sa kalsada sila natutulog. Unti mo bata. Sa kalsada natutulog. Kaya alam ko marami nangangailangan ng tulong uh, sa Cebu. Kaya nga nagtutulong-tulong din tayo mga Pilipino. Ganyan. Pero sana yung iba, yung iba sana tumulong din. Grabe nangyari. Grabe nangyari talaga sa kanila. Sobra. Ang kinaduduro. Ah, grabe oh. Yung mga, yung mga namatayan talaga. Baka may nangangailangan din dyan na, yung mga namatayan, baka nangangailangan din na Cherry White. Kailangan namin ng ano, ng, ng paburol, ganyan. I-P M nyo po sa amin or mag-comment. I-P M nyo sa akin or mag-comment kayo dito sa video na to. Okay? Ito ay para sa inyo talaga. Okay? Bukal po sa puso ko yung pagtulong ko at ako na po mismo ang pupunta sa, uh, sa Bogo Norte, Cebu. Okay? Mga mare, ayan, i-share nyo yung com- i-share nyo tong video na to para makita po ng mga taga Cebu. At para malaman ko kung ano yung kailangan, i-comment nyo kung anong kailangan, kung saan. Okay? Tapos mag-mention rin din kayo ng mga tao kung pwedeng may makakatulong sa akin doon. Okay? Doon mismo, yung, yung hindi po ako makakaabala. Okay? Ito po, kaya ko po hindi pinasabay sa ibang pumunta sa Cebu kasi po, uh, para po uh, makasigurado din na makakatulong agad. Hindi, hindi pa, ano, uh, hindi ma, hindi matatagalan. Kasi pag ako mismo yung pumunta doon, siguro mas mapapabilis. Kasi pagpunta ko ng Cebu, aasikasuhin ko agad. May mga nakausap na ako doon eh. Kumbaga, babayaran ko na lang, ikakarga na lang ng namin sa truck, tapos ililipad na lang namin, ipupunta na namin ng, babiyahe na kami ng, ano, ng norte. Kasi yung ini-stayan ko sa Cebu is sa south. So ngayon, medyo mahaba yung biyahe, parang five hours ata or four hours sa papunta doon sa Bogo. So willing naman ako pumunta doon. Okay, mga mare, mag-comment kayo dyan at i-share nyo yung video para makarating po sa mga nangangailangan siyempre ng tulong. Alam ko malaking tulong ito. Sa akin, napakalaking pera nito. Pero alam ko mas kailangan, alam ko kailangan ko din, kailangan din. Pero syempre, medyo, yun nga, mas kailangan nyo to ngayon. Okay? So, aasahan ko po yan na makarating sa mga taga uh, Bogo Norte ng Cebu tong video na to. Okay? Maraming salamat. At asahan nyo, dadating ako dyan, siguro Huwebes o Wednesday. Basta kung ano yung kaya kong araw. Kasi apat na araw lang yung binook kong ticket. Para lang talaga to, sasadyain ko lang talaga to para makatulong sa inyo. Okay, maraming salamat. Mga mare, yan, maaasahan nyo. Magkita-kita po tayo dyan sa may Bogo.